Na ako. Yun oh. Ih, ngacho! <laughs> Uy, suno. Lunok na naman. Hawak. <laughs> Wah! So magandang umaga sa ating lahat mga katropa, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito na po kami ngayon sa laot. Mangangawil naman tayo. Unang-una sa lahat, nagpasalamat ako sa Panginoon na binabantayan niya kami palagi sa aming adventure araw-araw. At sinusubaybayan sa aming paglalakbay. Kaya maraming salamat po Lord. Nagpasalamat po ako sa mga silent viewers ko dyan, mga full supporters ko. Sa mga hindi nag-skip ads, maraming salamat po sa inyo. Yung mga taga ibang bansa natin mga kababayan, shout out po sa inyo dyan. At ingat po kayo sa inyong trabaho. At mag-ingat din kami sa aming pangingisda. Kaya maraming salamat po sa inyo. Kaya antabayan nyo mga katropa yung aming pangangawil. Kasama natin si Michael nandun sa unahan, oh. Ayun, oh. Kaya yan si Michael, yan. Kaya antabay lang po tayo mga katropa sa ating pangangawil ngayon. Ito na, nakalagay na tayo ng ating pamain. Kaya arya na tayo. Ano, makahuli tayo ng mga malaki. Sabik na kami makakahuli ng mga malaki isda rin. Ang agos ah. Na, huli na. Ha? Parang malaki na yan ha. Oh. Ah, sabit. Sabit yata. Sabit man. Huwag mo masyado aryahan. Walang agos. Kaya abang-abang na lang mga katropa. Sana makadali tayo ngayon. Ah. Mga katropa.
Malaki na, malaki. Huwag ka lang magkabitaw. Huwag ka lang magkabitaw. Malaki na. Wah! Dali rin mga katropa. <laughs> Ahohoy! Sarap! Oh, di ba? Grabe laki. Ah. Lunok oh. Lunok. Sarap ito mukbang. Lagyan naman tayo, pain. Lagyan natin mga pababigat, bato. Lagyan natin ng padapo. Na.
Eh, abang-abang lang, abang-abang. Baka mayroon pa. Malaki na yan. Yun, nakahuli na mga katropa. Lapitan natin kung anong isda. Uy, suno, suno. Suno yan, suno. Aha!
Yan.
<laughs> Suno, hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo.
Lunok.
Lunok.
Yabang. Chamba.
Compress natin, compress. Yung kawil mo, yung kawil.
Ano?
Lagyan natin to sa ano, lagyanan. Para mabuhay.
Sabi ko biglang hinaltak ah.
Ha?
<laughs> Hinatak bigla.
Ganun yan.
Sabi ko huli. 1-0.
1-0.
Sabi ko nilunok bigla ah.
Diba? Biglaan lang yan eh. So ayan mga tropa. Abangan nyo mamaya. Kung mabuhay. Kasi lunok eh, lunok.
Nilunok ang kakawil.
Kawil. Ah, buo.
Maliit.
Sige pa, paliburan pa, paliburan pa. Kaya hindi pa nasama yung ano, ibang pain. Ayan. Nagluwag.
Sige, hatak mo. Kan ka na, kan ka na, kan ka na. Ayan. Sige, para makabol ka sa ano. Tingga. Ayan. So, ayan mga tropa, abangan natin ang kanyang pagbabalik. Sana makahuli ulit. Hilain na mga tropa. Kung buhay na ba? Ito, lagay mo dito. Ay, ay, patay.
Patay.
Sayang.
Wala, lunok kasi.
Lunok. Bitawan yun. Itali mo yung lubid. So yan mga tropa, patay. Lunok kasi. Kaya sayang. Ito pala. Huli kong lakas kung dito lang siya, no. Sinitan. Apagturo siya ha. Yan, huli na mga tropa. Yan. Dandahan lang. <laughs> Kaya malalim, maglabas siya mata mamaya. Wag mo lang trosan. Yun mga tropa. Sana malaki na. Huwag mo trosan. Ah.
Lumalaban.
Puti ah. Puti oh mga tropa. Parang may natanaw na ako oh. Yun oh.
Ay, ngacho! <laughs> Nakadali rin ng malaki.
Ba?
Oh, tanggalin natin, tanggalin. Tsamba rin.
Laki oh, sa.
Laki oh. Kalaki.
Bigla ko. Una humatak muna.
Ha?
Hatak muna isa. Tapos may ba inulit.
Ta. Hindi talaga ito makabitaw. Grabing sapol. Ah!
Yeah. <laughs> Lapad. <laughs>
Ay.
Dali.
Huli ka. Liit. Malanok, malunok.
Uy, suno. Lunok na naman. Hawak. <laughs> Ay, tarahak.
Puro lunok. Lunok.
Ano?
Okay. Dalawa na sana.
Dalawa na sana.
Hangin. Sinabit pa nga eh.
Ha?
Sinabit pa.
Sinabit pa?
Oo, kala ko sabit lang eh. Nung hinatak ko, biglang lumambot. Ay, sana mabuhay ka na. Sana mabuhay na. Para malaki ang kaysa dun sa nauna-una. Malayo pa, pula na eh, no? <laughs>
Pula na eh.
Kala ko di ko makuha eh.
Eh, abang-abang.
Isa. Mabol. Uy, wa nang pain.
Yan, hindi na mga katropa. Tingnan natin kung mabubuhay ba siya.
Uy, buhay. Ito, ito.
Buhay, buhay, buhay.
Buhay. Tanggalin mo. Huwag mo lang i-kanyan. Ayan. Ay, balda na naman. Tagilid. Tagilid na naman ang laban. So ayan mga katropa, uwi na po kami. Ito yung mga huli namin, oh.